Naisip mo na ba na ang simpleng pagkain na itinabi mo para sa susunod na araw, con todo cariño, pwedeng maging tahimik na banta sa kalusugan mo? Maraming pagkaing iniinit natin sa kalan o microwave sa akalang practical na sa totoo lang, maaaring magdulot ng seryosong panganib, lalo na kung lampas ka na sa 50 taon. At ang masama, hindi mo agad mapapansin. Nakatago ang panganib sa mga kemikal na nabubuo habang iniinit ang pagkain, sa mga bakterya na dumadami habang ito'y lumalamig, at sa mga lason na lumilitaw kapag nasisira ang natural na katangian ng mga sangkap. Isipin mo, maingat ka sa pagkain, iwas sa mamantika, kontrol sa asin, mas gulay sa plato, pero kahit ganon, may mga araw na parang may something na hindi maganda. Sumasakit ang tiyan, nahihilo, nasusuka, o mas malala pa, nagkakaroon ng impeksyon na sana ay naiwasan kung naging mas maingat lang. At madalas, ang dahilan niyan ay yung tira-tirang kanin, yung sabaw na ininit muli, o yung itlog na niluto kahapon pero pinainit na lang ngayon para makatipid sa oras. Bago tayo magpatuloy, i-share mo muna sa comments, taga saan ka dito sa Pilipinas? Gusto naming malaman kung saan mga lugar umaabot ang mensaheng ito at mas makilala pa ang ating komunidad. At habang andyan ka na rin, pakicheck kung nakasubscribe ka na sa channel. Malaking tulong yan sa amin at sa ganitong paraan, masisiguro mong makakapanood ka palagi ng mga susunod naming video, mga payo para alagaan ang sarili mo at ang mga mahal mo sa buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ng ilang karaniwang pagkain sa kusina, mga paborito nating lahat na pwedeng maging delikado kapag iniinit muli. Hindi para manakot, kundi para magbigay ng kaalaman. Dahil ang simpleng pagbabago sa mga ginagawa mo araw-araw, pwedeng magligtas ng tiyan mo, ng atay mo, at ng mismong buhay mo. Simulan natin sa kanin. Alam naman natin, hindi mawawala yan sa hapagkainan ng mga Pilipino. Umaga, tanghali, gabi, kahit pa sa merienda, kasama palagi ang kanin. Parte na yan ng kultura at tahanan. Pero ligtas ba talaga ang kanin na iniinit mula sa kahapon? Maraming hindi nakakaalam na kapag ang kanin ay naiwan sa temperatura ng kwarto ng ilang oras, nagiging perfect na breeding ground ito para sa Bacillus cereus, isang klase ng bakterya na hindi agad namamatay kahit initin mo pa sa kalan o microwave. Oo, kahit mainit na sa paningin mo, pwede pa rin itong maglaman ng lason na sanhi ng pagsusuka, pagtatae at pagkahilo. Sa mga bata pa, baka kayanin lang ito ng tiyan, pero sa mga nakatatanda na mas masensitibo ang katawan, pwedeng humantong ito sa mas malubhang sitwasyon, dehydration, pagkahimatay o pag-admit sa ospital.
Sa kulturang Pilipino, karaniwan na ang magluto ng maraming kanin para sa ilang araw. Praktikal, oo. Pero kung hindi tama ang paghawak dito, pwedeng maging delikado. Lalo na kung ang kanin ay naiwang matagal sa mesa, mainit ang panahon at pagkatapos ay diretso sa ref. Pero semplang na kasi hindi agad pinalamig. Ang ganitong maliit na detalye, akala mo wala lang, pero napakalaking bagay pala. Sa loob lang ng 2 oras sa room temperature, nagsisimula nang dumami ang bakterya. At kahit pa iniinit mo ulit, yung mga lason na naiwan, hindi nawawala. Nandoon pa rin. At malamang, kakainin mo yun. Ang mas nakakatakot, hindi agad lumalabas ang simptomas. Baka mamaya pa, ilang oras pagkatapos mong kumain. Kaya madalas, lalo na sa mga senior, nararamdaman lang nila ang hilo, pagsusuka o pananakit ng tiyan sa gabi o madaling araw at hindi na nila maiuugnay sa kinain nilang kanin kagabi. Dito natin kailangang linawin. Hindi ang kanin ang problema, kundi kung paano natin ito iniimbak at iniinit. Kung gusto mo talagang maging ligtas, mas mainam na magluto lang ng sapat para sa isang kainan. Pero kung may matitira, ilagay agad sa malinis na lalagyan, takpan at diretso sa ref. Kahit mainit-init pa, mas mabuti. Huwag mo nang hintayin lumamig ng todo sa mesa. At sa pag-init ulit, siguraduhin umiinit ng pantay-pantay at abot sa 75 degrees Celsius ang temperatura. Huwag na huwag mo ring initin ng paulit-ulit ang parehong kanin. Isang beses lang. Yun na! Ang simpleng hakbang na ito, napakadaling sundan, pero makakaiwas ka sa sakit ng tiyan, pagkahilo, o kahit pa sa matinding kondisyon. Dahil minsan, akala mo nakatipid ka, pero ang totoo, nilalagay mo sa peligro ang kalusugan mo. Ngayon na alam mo na ang panganib, hindi mo na titignan ang kanin na tira sa parehong paraan.
Bukod pa dyan, ang manok ay isa sa mga pagkaing kadalasang may kaugnayan sa bakterya, tulad ng Salmonella at Campylobacter. Sa unang lutong bahay, napapatay naman ang mga ito. Pero kung hindi maayos ang pagkakatabi o paglamig ng ulam, pwede silang bumalik. Isipin mo ito, nagluto ka ng manok, tapos iniwan mo lang sa mesa ng kusina ng ilang oras. Sa init at halumigmig dito sa Pilipinas, yan ang eksaktong kondisyon na gusto ng bakterya para dumami ulit. At kapag pinainit mo ang manok sa microwave, madalas hindi pare-pareho ang init. Yung labas mainit, pero yung loob malamig pa. Doon nagtatago ang panganib. Dahil yung mga parte na hindi umabot sa tamang init, hindi napapatay ang bakterya.
At may isa pang karaniwang ugali, nagluluto ng maraming manok para may baon o handa na para sa susunod na araw. Praktikal, oo, pero kapag malaki ang nilutong batch, matagal bago tuluyang lumamig sa loob ng ref. At habang hindi pa malamig, may tsansa ng dumami ang mga mikrobyo. Kaya kahit nasa ref, hindi ibig sabihin na ligtas na agad. Kaya pagdating ng araw na kakainin mo ulit yon, iinitin mo at iisiping ayos lang to kasi nasa ref naman. Pero sa totoo, delikado na pala. Ang pinaka-safe na gawin, hatiin agad ang manok sa maliliit na lalagyan pagkatapos maluto. Takpan ng maigi, tapos diretso agad sa ref. Huwag hintaying lumamig sa mesa. Pag pinainit mo naman, siguraduhin mainit na mainit, pati ang pinakaloob na bahagi. At tulad ng kanin, isang init lang dapat. Huwag nang ulitin. Ang manok ay mananatiling masustansya, mura, at masarap kung aalagaan natin ang paraan ng pag-iimbak at pag-iinit nito. Dahil sa dulo, hindi lang ang mismong pagkain ang mahalaga, kundi kung paano ito inihahanda, itinatabi, at inihahain. Ang pagmamahal na inilalagay mo sa pagkain para sa pamilya mo, dapat kasama na rin ang ganitong klase ng pag-iingat. Lalo na kung may matatanda sa bahay. Sila ang pinakakailangang protektahan sa bawat kainan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakapaboritong dahon sa kusina ng Pilipino, ang spinach o espinaka. Madalas itong isinasahog sa sabaw, ginagawang side dish, o isinasama sa omelette. Marami sa atin, lalo na ang mga lola at lolo, pinipilit ito sa mga apo. At tama naman sila, napakasustansya ng espinaka. Mayaman sa iron, fiber, vitamins, at antioxidants. Pero may isang bagay na hindi alam ng karamihan. Kapag niluto na ang espinaka, nagiging sensitibo na itong pagkain. At kapag iniinit mo ito ulit, nagbabago ang kaligtasan nito.
Ang espinaka ay may taglay na natural na sangkap na tinatawag na nitrate at sa original nitong anyo, hindi ito delikado. Sa katunayan, bahagi ito ng mga sustansyang nakakatulong sa katawan. Pero kapag iniinit ulit ang nilutong espinaka, lalo na sa mataas na temperatura, nagkakaroon ng pagbabago. Ang nitrate ay nagiging nitrite at mula sa nitrite, pwedeng mabuo ang nitrosamines, mga compound na kapag naipon sa katawan, may kaugnayan sa ilang uri ng cancer. Ang prosesong ito ay hindi mo mararamdaman agad. Walang kakaibang amoy, walang kakaibang lasa. Pero ang totoo, may nangyayaring tahimik na pagbabago sa pagkain at sa katawan mo. At para sa mga matatanda, mas malaki ang epekto nito. Kasi habang tumatanda tayo, bumabagal din ang kakayahan ng atay na mag-detox at humihina ang trabaho ng mga bato. Ibig sabihin, kung dati mabilis na naaalis ang dumi sa katawan, ngayon ay mas bumabagal na.
Kaya ang mga toxic compounds tulad ng nitrosamines mas madaling maipon sa loob ng katawan at sa paglipas ng panahon, pwedeng maging sanhi ng seryosong karamdaman. May isa pang dapat bantayan, ang paraan ng pag-iimbak. Ang nilutong espinaka ay sobrang sensitibo sa bakterya. Kapag naiwan sa labas ng ref, lalo na sa init ng Pilipinas, mabilis itong inaatake ng mikrobyo. At kung kinabukasan, basta mo lang itong pinainit ulit ng hindi tama ang temperatura, mas mataas pa ang tsansa ng panganib kaysa benepisyo. Pero hindi ibig sabihin nito na iiwasan mo na ang espinaka. Malaking tulong ito sa kalusugan, basta tama ang paggamit. Ang payo ng mga eksperto ay simple lang. Kung magluluto ka ng espinaka, kainin mo agad. Huwag nang mag-imbak para bukas. At kung sakaling may matira, mas mainam na kainin itong malamig, gaya ng salad, kung akma sa ulam. Ang pinakamagandang gawin, lutuin lang ang sapat. Kung ano ang kayang ubusin, yun lang ang ihain. Sa ganitong paraan, hindi lang mas masarap at presko ang pagkain, mas ligtas din. Dito natin nakikita kung gaano kaimportante ang detalye. Isang simpleng gulay na sobrang ganda sa katawan, pwedeng maging panganib kung hindi natin alam ang tamang paraan ng paghawak. At para sa mga higit 50 na mas nangangailangan ng proteksyon sa bawat kainan, ito'y hindi lang kaalaman, ito ay pamumuhunan sa sariling kalusugan. Ang tunay na pag-aalaga ay hindi lang sa pagpili ng masustansyang pagkain, kundi kung paano mo ito niluluto, itinatabi, at inihahain. Minsan ang isang maliit na kilos, gaya ng hindi pag-init ulit ng espinaka, pwedeng magbigay ng malaking proteksyon para sa mga taong mahal natin.
Walang duda, ang itlog ay isa sa pinakakumpletong pagkain na meron tayo. Mayaman ito sa mataas na kalidad na protina, B vitamins, choline, at antioxidants. Sa maraming pamilyang Pilipino, laging present yan sa almusal. Pritong itlog, nilaga, scrambled, o kasama sa mga lutong bahay na recipe. Para sa mga naghahanap ng masustansyang pagkain na magaan sa tiyan at magaan din sa bulsa, halos walang kapantay ang itlog. Pero kahit gaano ito kasimple at pamilyar sa atin, may isang panganib na madalas hindi napag-uusapan: ang pag-init muli ng itlog. Kapag ang isang itlog, lutong prito man o nilaga, ay pinainit ulit, nagkakaroon ng malaking pagbabago sa proteins nito. Ang sobrang init ay nagiging sanhi ng pagtigas at pagkakabuo ng proteins sa paraang mas mahirap tunawin. Sa mga taong may malakas na panunaw, baka kabag lang ang maramdaman. Pero sa mga senior, lalo na yung may gastritis, acid reflux, o mabagal ba digestion, pwede itong mauwi sa ilang oras ng pagkabundat, kabag, pagsusuka, o pakiramdam ng bigat sa sikmura.
May isa pang delikadong side effect ng pag-init ng itlog, lalo na sa microwave. Pwede itong sumabog. Oo, literal. Dahil sa pressure na nabubuo sa loob ng itlog kapag iniinit, minsan bigla itong pumuputok. Bukod sa panganib ng paso, senyales din ito na nasira na ang natural na estruktura ng proteins at hindi na ito ideal kainin. Pero ang mas malalim na problema, nangyayari kapag ang itlog ay naiwan sa labas ng ref matapos maluto. Sa init ng Pilipinas, maraming beses nangyayari ito sa bahay. Nagluto ng itlog sa umaga, tapos naiwan sa mesa hanggang hapon. Kapag ganito katagal sa room temperature, nagsisimula ng dumami ang bakterya tulad ng salmonella. At kahit initin mo pa, kung hindi sapat ang init, lalo na kung hindi pantay, pwede pa ring mabuhay ang bakterya at makaahin ito. Marami rin ang sanay magluto ng maramihang nilagang itlog, ilalagay sa ref, at iinitin lang kung kailan kakain. Mukhang practical, pero sa mga taong may maselang panunaw, posibleng lumala ang sitwasyon kapag paulit-ulit itong ginagawa. Kaya ang pinakamainam na payo, kainin ang itlog agad matapos itong lutuin. At kung kailangan talagang itabi, ilagay sa lalagyan na may takip at diretso sa ref. Huwag hayaang nasa labas ng refrigerator ng higit sa 2 oras. Kapag ire-reheat, gawin ito ng dahan-dahan. Iwasan ang microwave. Mas mabuting painitin sa kalan, sa mahinang apoy o sa pamamagitan ng steam, banyo Maria, para hindi biglang magbago ang temperatura. At huwag mong iinitin ang parehong itlog ng higit sa isang beses. Oo, maliit lang na bagay ito, pero sa katawan ng isang taong mas marupok na, doon nag-uumpisa ang kaibahan sa kung ano ang masarap at ligtas o kung ano ang pwedeng magdulot ng hindi inaasahang sakit.
Ang itlog ay mananatiling isa sa mga pinakamahusay na pagpipilian para sa almusal, sa magagaan na kainan o bilang sangkap ng mga tradisyonal na putahe. Pero gaya ng lahat ng pagkain, dapat itong tratuhin ng may pag-iingat at respeto. Kasi sa kusina, ang tunay na pagmamalasakit ay hindi lang sa lasa, kundi sa bawat hakbang na ginagawa natin. Dahil kapag inaalagaan natin ang bawat parte ng pagkain, inaalagaan din natin ang bawat parte ng ating katawan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang paborito ng lahat, ang patatas. Halos hindi nawawala sa kahit anong handaan o simpleng ulam. Nasa sopas, ginisa, kaldereta, almusal, kahit sa mga espesyal na salo-salo. Ang lambot at banayad nitong lasa, bagay sa bata man o matanda.
Dahil dito, karaniwan na ang magluto ng maraming patatas, sabay-sabay, para magamit sa mga susunod na araw. Ang akala natin, practical ito, pero ang hindi alam ng karamihan, kapag paulit-ulit nating iniinit ang patatas, lalo na kung hindi ito naimbak ng tama, nagiging delikado ito, lalo na sa mga taong may maselan na panunaw. Kapag niluto ang patatas, nagbabago ang natural na estruktura nito. Nagiging mas bukas ito sa epekto ng oras, temperatura at hangin. At kung naiwan sa labas ng ref kahit ilang oras lang, nagsisimula na itong makabuo ng mga toxin na hindi mo makikita. Isa sa mga ito ay solanine, isang substance na natural sa balat ng patatas, lalo na sa berdeng parte. Sa maling storage, pwede itong dumami. At kapag makakain ka ng sobrang solanine, maaaring makaranas ka ng pananakit ng ulo, pagsusuka, pagkahilo, o sa mas matinding kaso, problema sa nerbiyos. At madalas, ito yung nangyayari sa mga patatas na iniwang nakatambak sa mesa o nasa loob ng kasirola na mainit pa. Sa ganitong setup, nabubuo ang moisture at init na perfect para sa bakterya. At kung iinitin mo pa ito ulit, lalo na sa microwave kung saan hindi pantay ang init, mas nagiging peligroso pa. Kasi yung ibang parte ng pagkain, hindi umaabot sa tamang init para mapatay ang mikrobyo. Kaya ang patatas na akala mong safe, pwedeng magdulot ng pagsakit ng tiyan, kabag o pagkalason, lalo na sa mga nakatatanda. May isa pang detalye na hindi napapansin. Kapag dahan-dahang lumalamig ang patatas sa labas ng ref, nagaganap ang tinatawag na retrogradation ng starch. Ibig sabihin, ang starch na dating madaling tunawin, tumitigas, nagkikristal at nagiging mahirap i-digest. Sa mga taong mabagal ang metabolismo o may problema sa tiyan, ito ay dagdag na pasanin. Minsan, hindi mo maipaliwanag kung bakit ang simple mong kinain, bigla kang napabundat, napakabigat ng pakiramdam at parang may kabag buong araw. Pero tandaan, hindi ang patatas mismo ang problema, kundi kung paano natin ito hinahawakan pagkatapos maluto. Ang pinakamainam pa rin ay kainin agad habang bagong luto. Mainit, presko at ligtas. Kung may matirang sobra, ilagay agad sa malinis na lalagyan na may takip at itago sa loob ng ref. Huwag hayaang nakababad sa labas ng mahabang oras. At kung iinitin ulit, mas mabuting sa kalan o sa oven. Dahan-dahan at siguraduhin na umiinit ng pantay-pantay ang buong bahagi ng pagkain. At tulad ng ibang pagkain, huwag nang initin ng higit sa isang beses.
Para sa maraming nakatatanda, ang patatas ay simbolo ng ginhawa, panlasa ng tahanan, at alaala ng mga paboritong putahe. Kaya mahalaga na siguraduhin natin na ang ginhawang ito ay hindi mauwi sa panganib. Ang bituka, na natural nang humihina sa edad, ay mas nagpapasalamat kapag ang pagkain ay hinahanda ng may ingat. Ang mga simpleng hakbang gaya ng maayos na storage at pag-iwas sa paulit-ulit na init ay pwedeng maging dahilan ng isang tahimik na gabi, imbes na gabi ng kabag at pagkirot ng tiyan. Ngayon, dumako tayo sa isa pang paborito ng marami na unti-unting kinikilala sa kusina ng Pilipino: ang kabute o mushroom. Makikita na natin ito sa sopas, pasta, ginisang gulay, at mga pagkaing vegetarian. Madalas ito'y pinipili ng mga nagda-diet o naghahanap ng mas eleganteng, magaan, at healthy na putahe. At tama naman, nutritious talaga ito. Pero may isang bagay na hindi alam ng karamihan. Ang kabute ay sensitibo pagdating sa pag-init ulit. Iba ang estruktura ng kabute kumpara sa karaniwang gulay. Ito ay may taglay na proteins, amino acids, at enzymes na mabilis magbago kapag nabago ang temperatura. Sa unang luto, ang mga sangkap na ito ay natural na naaayos, kaya malasa at madaling tunawin ng tiyan. Pero sa muling pag-init, nababago ulit ang mga ito. At sa pagkakataong ito, nagiging mas mahirap ng tunawin ng tiyan. Ang dating magaan at healthy na ulam, pwedeng biglang maging mabigat, nakakabundat, at sanhi ng kabag o pagkahilo. Mas lumalala ang panganib kapag iniwan muna sa labas ang putahe bago ilagay sa ref. Sa init at halumigmig ng Pilipinas, mabilis dumami ang mikrobyo. At dahil ang kabute ay parang sponge, madali rin itong nasisipsip ang mga ito. Kahit pa ilagay sa ref pagkatapos, kung masyadong natagalan sa labas, nandoon na ang panganib. At kahit malamig ito sa ref, kapag iniinit ulit, lalo na sa microwave, hindi rin palaging pantay ang init. Maaring may parte ng pagkain na hindi umabot sa tamang temperatura, kaya may espasyo pa rin para sa bakterya na mabuhay. May isa pang aspeto na dapat bantayan. Ang kabute ay mahilig sumipsip ng lasa at compound mula sa paligid. Kapag niluto ito kasama ng butter, gatas, cream, o sabaw na may dairy, tulad ng karaniwang ginagawa sa creamy mushroom soup, mas nagiging peligroso pa kapag iniinit muli. Ang pagsasama ng dairy at mushroom na parehong sensitibo sa init ay nagbibigay ng perpektong kondisyon para sa formation ng toxins kung hindi tama ang pag-init. At tandaan, hindi na rin kasing lakas ng pananaw ng katawan kapag ikaw ay may edad na. Sa mga mas bata, baka simpleng kabag lang, pero sa mga may gastritis, colitis, o umiinom ng maintenance na gamot, pwede na itong maging matinding sakit sa tiyan, pagsusuka, o distension.
Pero hindi ibig sabihin na kailangan tanggalin ang kabuti sa diet mo. Sa kabaliktaran, dapat pa rin itong kainin, basta't maingat ang paghahanda. Ang pinakamainam, magluto lang ng sapat para sa isang kainan. Kung may matirang sobra, ilagay agad sa lalagyang may takip at itago sa ref. Pero tandaan, huwag nang lampas sa 24 oras ang storage at siguraduhin na ang pag-init ay dahan-dahan at pantay ang init. Kapag may kakaibang amoy o texture, kahit banayad lang, huwag nang ituloy. Itapon. Ang pagtrato sa kabuti ng may respeto ay pagtrato rin sa sarili mong katawan. Lalo na kung pag-uusapan ay kalusugan ng mga matatanda. Bawat pagkain ay dapat gawing pagkakataon para mag-alaga, hindi para manganib. Nasa maliliit na desisyon ang tunay na kaligtasan. Kung kailan, paano, at kung dapat pa bang initin ang isang ulam. Dahil sa dulo, minsan ang pinili mong hindi kainin ang siyang nagligtas sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang pagkain na simbolo ng ginhawa sa bahay ng maraming Pilipino, ang mga creamy na sopas. Lalo nga tuwing umuulan, napakasarap ng mainit na sopas ng mais na may gatas. Champurada na may evaporada, o yung gravy o sauce na niluluto para isawsaw sa kanin at ulam. Malambot sa dila, malambot din sa puso. May halong alaala ng pagkabata, ng alagang ina, ng lutong tahanan. Pero itong kremosong lambot na ito, kapag iniinit muli, pwedeng magtago ng panganib, lalo na para sa mga mas nakakatanda. Ang mga pagkaing may gatas, sopas, cream at sauces ay sobrang sensitibo sa temperatura. Ang gatas ay madaling pamugaran ng bakterya gaya ng Listeria monocytogenes at Salmonella. Kaya kung hindi agad nailagay sa ref ang sopas matapos lutuin, kahit konting pagbabago lang sa temperatura sa paligid, sapat na para magsimula ang pagdami ng mikrobyo. At dahil mainit at maalinsangan ang klima sa Pilipinas, mas mabilis itong mangyari. At kahit paiinitin mo ulit ang sopas, hindi ibig sabihin na automatic nang ligtas ito. Lalo na sa microwave o sa kawaling hindi pantay ang init, madalas ang labas lang ang mainit, pero ang loob ay nananatiling maligamgam. At yung maligamgam na yan ang perfect na kondisyon para sa bakterya. Hindi sila namamatay, mas lalo silang nabubuhay. May isa pang issue, ang gatas mismo. Ang proteins nito, kapag paulit-ulit na naiinitan, ay nagiging unstable, naghihiwa-hiwalay. Kaya napapansin mo minsan nagiging buo o parang may natirang maliliit na butil sa sopas? Yon ang senyales na nasira na ang struktura ng gatas. At kahit hindi halata sa lahat ng pagkakataon, nagbabago ang epekto nito sa tiyan.
Sa mga mas bata, baka bloating lang. Pero sa mga matatanda, maaaring mauwi sa sakit ng tiyan, reflux, kabag, o mas malalang pagkalason sa pagkain. At hindi lang ito sa mga bagong lutong sopas, pati na rin sa mga ready-made na sauces o canned na may gatas, cream, butter, milk powder. Lahat ng yan kapag isinama pa sa karne, kabute o gulay, mas bumibilis ang pagkasira pagkatapos lutuin. Maraming tao ang hindi alam na hindi lahat ng creamy na pagkain ay pwedeng initin muli. Ang tamang gawin, magluto lang ng sapat. Kung may sobra, ilagay agad sa ref, huwag hintaying lumamig ng todo sa mesa. Dapat hindi lalampas sa isang oras bago ito malamig at mailagay sa refrigerator. Pag-init, dahan-dahan sa kalan, haluin palagi at siguraduhin na buong sopas ay mainit, hindi lang sa ibabaw. At kung may duda ka man, kung may kakaibang amoy, lasang kakaiba o texture na hindi mo inaasahan, huwag nang ipilit, itapon. Dahil sa usaping kalusugan, mas mabuting mag-ingat ng sobra kaysa magsisi sa huli, lalo na kung may matandang kasama sa bahay. Bawat pagkain ay hindi lang dapat masarap at masustansya. Dapat ito ring ligtas. At hindi lang ito tungkol sa kung anong sangkap ang ginamit, kundi sa oras, sa paraan ng pagluluto, at higit sa lahat, sa kung anong ginagawa mo sa pagkain pagkatapos nitong lumamig. Dahil sa totoo lang, ang kalusugan ay hindi lang nagsisimula sa mesa. Nagsisimula ito sa kusina, sa simpleng desisyon, sa mga detalye na madalas nating balewalain. Ang simpleng pagpili na huwag iinitin muli ang sopas na may gatas, yan ang klaseng desisyon na tahimik pero makapangyarihan.